Sa mga pumasyal pa ngayon, linggong ito, abot pa kayo mga sir. Yan sir, ito na yung motor mo. Ayan bossing, naandar na yan. Ayan sir, oh, ayan. Ayan, nagbomba pre, kante pre. Ayan. Ari na boss, okay na yan. Uh, palit tayo ng racing C D I, yung sinasabi ko sa iyo kanina. Tapos sprocket boss, isang set. Ayan, forty-one ang request mo sir, forty-one na nakakabit. Ayan. Maliit sa ano, sa standard. Pagaganahin na lang namin ng busina nito. Okay na sir, naandar na yan. Ayan. Tapos uh, shout out pala sa mga nagpunta kanina na hindi ako nakagawa ng video. Bahala na kayo mga sir. Uh, taga Cavite, taga Laurel. Ayan, uh, shout out sa inyo. Lemery, ayan, at gawa ng busy tayo. Tsaka mga boss, ito palang unit na ito, galing na rin to sa paggawa. Uh, hindi nga mapapaandar, dinala ni sir. Ganito na ang dala ni sir, nandun nandito pang kaha oh. Ayan mga boss, ang kaha niya, ayun, nakapatong ko sa sasakyan. Dahil nga kinuha na niya at hindi nga daw mapapaandar. Ayan, napaandar natin boss. Ang nagiging issue lang talaga sa hindi umandar ay C D I ang sira. Hindi ko alam kung bakit nasira. Chinik ko na, okay na naman ang mga boss. Sa mga pumasyal pa ngayon, linggong ito, abot pa kayo mga sir. Maraming salamat. Ingat lang kayo sa biyahe.